Yan, tamang kwentuhan muna tayo ngayon tungkol sa life insurance. Ang kagandahan sa life insurance ngayon, kahit buhay ka pa, pakikinabangan mo na. Kasi may tinatawag yun na ano, living benefits. Unang-una din yung ano, yung annual dividend. So may makukuha ang dividendo taon-taon. So kung di mo naman siya wi-withdrawin, nando lang siya sa company, mangyayari doon compound interest. So tutubo, tutubo, kikita at kikita lalaki yung insurance pa, yung laman ng insurance policy mo. At isa pa, yung pakikinabangan pa sa insurance kahit buhay ka pa, yung fund value. Pwede kang mag-partial withdrawal doon sa fund value. Yung kagandahan sa life insurance ngayon. Diba? In short, di mo kailangan mamatay para pakinabangan kita ng life insurance. Yan ang kagandahan.